Good morning, Coffee Charm. Curious ako, ba't naman Coffee Charm ang pinangalan sa'yo?
Coffee Charm po yung naging pangalan ko. 2 months pregnant po si mama ko po that time, tas si papa po. Nag-isip po siya. Kasi lahat po kaming mga magkakapatid, letter C po yung first letter ng first name.
Okay. Eh, ba't coffee? Mahilig daw sila sa kape.
Nung nag-isip po si papa ng pangalan, nagkakape po siya that time.
Ayun, so coffee.
Tapos nakita niya po yung 3 in 1, 3 in 1 na package po.
Buti hindi ka may inaasar ng mga kaklase mo ng bata ka.
Nung elementary po, ano, parang binibiro lang naman po.
Ah, biro lang naman. Well, anyway, you are very young, pero ang dami mo na na-achieve sa larangan ng pagkanta. So, paano ba nagsimula lahat ng to at syempre yung hilig sa pagkanta?
Nagsimula po ito nung parang family bonding po yun sa isa pong mall po.
Oo.
Then, kumanta po ako sa isang video machine. I was 6 years old that time.
Ano kinanta mo noon? Naalala mo?
Opo, flashlight.
Flashlight ni Jessie J. Tapos doon na nagsimula yon. You even joined TV, national TV competitions.
Yes po.
Kamusta naman naging experience mo?
And it's wonderful po.
Wow! O, diba? Paano ba nakatulong yon sa iyong growth as a singer?
Kung dati po, sa province lang po ako nakikilala po.
Mhm.
Ngayon po, marami na rin po nag-follow po sa akin sa buong Pilipinas.
Ikaw ay tubong Pangasinan.
Yes po.
Ayan. When? Ganun ba yung... Ilocano ba pag ano sa inyo?
Pangasinan po.
Pangasinan. Pangasinense ba ang tawag sa inyo?
Pangasinense po yung tawag po sa mga nakatira po doon, yung mga mamamayan.
Ah, okay. Pero yung mismong lengguwahe na ginagamit nyo?
Pangasinan po.
Ah, okay. May iba kasi Ilocano rin ang gamit doon eh, no? Oo.
Opo, yung mga migrate na po.
Oh, pero syempre we wanna know, ano bang pinagkakabalahan mo lately?
Ako po ay nagsusulat po ng ano, kasi I want to be
Ng mga songs, wow. Anong hugot? Saan ka kumukuha ng hugot mo?
family po.
Pamilya, wala pang love life. Oo, aral muna. Grade 10 tong si Coffee Charm. Panghuli na lamang, baka may gusto kang batiin at saan kanila pwedeng i-follow. Sabihin mo na yan sa ating mga ka-RSP.
And please follow me po sa FB ko po, Coffee Charm po. Then sa Instagram po, They Love Coffee. At sa mga ka-RSP po dyan sa Lingayen, hello po.
Ayan, on that note, maraming salamat, Coffee Charm, sa pakikipagkwentuhan sa amin. Pero hindi ko na patatagalin pa dahil gusto na namin marinig ang inihanda mong performance para sa amin. Kaya ladies and gentlemen, and in between, let's all welcome Coffee Charm.
Bakit wala ka pa? Kasama ka'y parang nag-iisa. Pangako nagmamahal, Alis ka rin pala. Sabihin mo na kung babalik ka pa, para di na maghintay. Sabihin mo na kung aayaw ka na, para lang malaman ko. Naririnig mo ba ako? Sigaw ko ba'y walang tinig? Na kaya kong walang imig? Naririnig mo man ako? Sabihin mo na kung babalik ka pa, para di na maghintay. Sabihin mo na kung aayaw ka na, para lang malaman ko. Iyak na lang, iyak na lang. Hey, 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 hey. Bakit wala ka pa? Naririnig mo man ako? Sabihin mo na kung babalik ka pa, para di na maghintay. Sabihin mo na kung aayaw ka na, para lang malaman ko.